Good morning mga ka-love spells. Ngayon ay isa na namang mabisang ritual ang ating gagawin. Ito ay para maging baliw na baliw ang isang tao sa'yo or ang iyong minamahal. Gagawin nyo to pag Friday ng gabi, mas maganda kung hating gabi. So halimbawa Thursday ngayon, mamayang hating gabi, so Friday na yon, doon nyo siya gagawin. Pero kung wala kayong time na gawin ng hating gabi, pwede nyo gawin ng Friday, mga 8 p.m. to 11:30 p.m., ganon. Pero mas maganda kung Friday ng hating gabi. So, eto ang ating mga kailangan. Red ball pen, white na paper, o kaya kung walang, mas maganda kung may picture pala kayo ng inyong minamahal. Pero kung wala kayong picture, white paper. So, eto, nag-drawing lang ako. Pasensya na kayo sa drawing ko. Kasi wala naman akong picture ng taong gusto kong gawan nito. So, nag-drawing lang ako. Pero mas maganda kung may picture talaga kayo. Pero kung wala, white paper na lang. Yan. Mas maganda pakinggan nyo munang mabuti ang mga instructions bago nyo gawin, sapagkat isang beses nyo lang to pwedeng gawin at di nyo na pwedeng ulitin. Kaya panoorin muna ng paulit-ulit ang video para makabisado nyo bago nyo gawin. So, humanap ng lugar na tahimik na walang nakakakita or nakakaistorbo sa inyo. Sa likod ng larawan, so halimbawa ito yung picture, sa likod ay isusulat nyo ang pangalan ng inyong mahal ng 3 beses. So halimbawa, Juan de la Cruz, Juan de la Cruz, Juan de la Cruz. Sa ilalim, isulat nyo yung pangalan nyo. Halimbawa, Ana Petra. Yan. Tapos, so yun sa ibaba. Sa gitna, i-drawing nyo ang symbol na ito. So, drawing kayo ng ganyan, tapos pa ganyan, pa ganyan, tapos isang parang tower, yan. Tapos lagyan nyo ng ganyan, ganyan, tapos ito, ito, tapos doon. Tapos bibilugan nyo yan. So, hindi maganda pagkabilog ko. Mas maganda kung parang pag ganun siya. Pa-oblong. So, yan. Ganyan. So, kung sa picture, sandali. Ganito ang magiging itsura niya kung picture. So, ayan, ganyan dapat. So, disregard niyo yung background. Ito lang dapat. Yan. Yung guhit na puti. Ayan, ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, may bilog na ganyan, ganyan. Tapos, bibilugan niyo siya. Yan. So, ayun is parang tower. Tapos, may ganon. So, parang espada. Yan. So, pagkatapos nyo i-drawing, sunod yung kandila. So, halimbawa, ito yung candle. Ukaan nyo ng pangalan niya. So, maliit lang itong ginawa kong kandila, pero dapat yung buong kandila ang gamitin nyo. So, ukaan nyo ito ng pangalan niya. Halimbawa, Juan de la Cruz. Yan, ganyan. So, buong candle ang gagamitin nyo. Maliit lang itong ginamit ko kasi wala na akong available na red. Yan. Uukaan nyo. Tapos, sindihan. Yan, sisindihan natin. Medyo ilayo ko kasi sisindihan ko. Ilayo natin sa cellphone.
Yan. Buong kandila gagamitin nyo. Ito kasi pinutol ko lang to. Ayaw tumayo. Yan. Tapos, papatong natin to dito sa drawing. Yan, ipatong yan sa simbolo. Pagkatapos, ipikit ang inyong mga mata at i-visualize nyo yung minamahal nyo. So, imagine niyo yung itsura niya, mag-concentrate kayong mabuti. Imagine niyo yung itsura ng inyong minamahal. Imagine niyo sa isip nyo na kayo lamang ang kanyang iniisip, ikaw lang ang kanyang hinahanap-hanap at minamahal habang buhay. Mababaliw ka sa kaiisip sa akin, ganon. So, yon, ipikit ang inyong mga mata at i-visualize si minamahal. Sabihin sa inyong isipan, ako lamang ang iyong iisipin, hahanap-hanapin at mamahalin habang buhay. Mababaliw ka sa kaiisip sa akin. Ulitin ng 3 beses. Sabihin natin yung pangalan, Juan de la Cruz, ako lamang ang iyong iisip-isipin, ako lamang ang iyong hahanap-hanapin at mamahalin habang buhay, mababaliw ka kakaisip sa akin. Juan de la Cruz, ako lamang ang iyong iisip-isipin, hahanap-hanapin at mamahalin habang buhay, mababaliw ka kakaisip sa akin. O ganon. Pagkatapos ay dumilat at lagyan ng pabango ang papel o larawan na sinulatan. So, sprayan natin ng pabango. So, kahit anong pabango or yung favorite nyong perfume. So, sprayan natin yan. Pati yung picture niya, sprayan natin. Yan. Pagkatapos ay sunugin ang larawan o papel. So, itupi natin, medyo itupi natin siya para madali nating sunugin. So, susunugin natin. Pwede rin pala kayong gumamit ng candle na ganito, yung tea lights. Mas maganda kung red, pero kung wala, ay pwede kayong gumamit ng pink or white. Tapos ayan, sunugin natin. So, dapat meron tayong pagsasahuran ng abo. Ayan, sunugin natin. So, ayoko muna siyang bitiwan kasi baka lumipad yung apoy, yung papel, habang may apoy, <laughs> kung ano pa yung masunog. So, dapat meron kayong panghawak habang sinusunog nyo. Kaapoyan ko pa. Basa kasi. O yan, kailangan ipunin natin yung kanyang magiging abo.
Yan. Kinabukasan sa ganap na alas 3 ng hapon ay isaboy ang abo sa inyong kwarto. So itong kandila ay bayaan nating maubos. Pagkatapos nito, wag nang isipin ang ritual na ginawa sapagkat kusa na itong kikilos para maging baliw na baliw sa inyo ang inyong partner o inyong minamahal. Gawin lamang ito sa taong tunay mong mahal sapagkat wala na pong bawian ang bisa ng ritual na ito. Malakas po ang bisa nito kaya't isipin mabuti kung talaga bang gusto nyong makasama habang buhay ang taong gagawan nyo nito. Gawin lamang ito sa inyong mga partners para maging habang buhay ang inyong pagmamahalan. Pwede rin ito gamitin sa nililigawan nyo, basta siguraduhin lamang na mahal nyo ang taong paggagamitan nyo nito. Hindi po biro ang bisa nito pag nagawa nyo ng tama at napagana. Magiging baliw na baliw sa inyo ang inyong minamahal at ikaw lang ang kanyang laging iisipin, hahanapin at mamahalin. Gawin lamang sa araw ng Biyernes. Hanggang dito na po lamang. At sana'y makatulong sa inyo ang video na to. Paki-like po at paki-share para mas marami ang matulungan. Salamat po. Bye-bye!